So, ayun mga idol, yung ginawa natin na slide barrel bolt action is ginawa natin ng ano, ginawa na natin ng chamber pero hindi pa tapos. Ito mga idol, oh. Yan. Ito mga idol. Hindi pa siya tapos, malayo-layo pa to dahil busy tayo sa trabaho. Pumuputok na rin to mga idol. Tinesting ko na. I-try lang natin ulit. Ito mga idol. Yan. Ang design pala nito mga idol is ganito oh. Yan. Semi-condor design mga idol. Ang bolt action lang ang naiba kasi slide barrel ito. At saka 8mm barrel din ang ano niya. Ang barrel nito. Try natin mga idol. Yan, ganyan lang.
May warning kami kanimo, Mama Janet. Good morning sa tanan. Good morning, Ma'am Hope. Og usab sa atong wawaman diya sa NP dinhi. Yes, Ma'am Nel. Good morning kanimo diya, ma'am. Okay. So atong mapangutana sa Mama Janet, no, unsa man ang sa imong tan-aw, unsa man ang kabaguhan, unsa may nabag-o sa gipakanaog nga kamanduan ni PBBM kalabot aning mga benefits, no, gawas sa fourth tranche, no? Unsa man ang imong nakita nga makaingon ka nga, uy, murag arang-arang na di ni nga SONA imong nadunggan?
Sa akong opinion, Ma'am Hope, sa matag administrasyon, sa matag presidente, duna siya kanya-kanya nga mga strategy
Yan. Lakas. Ano lang pala to mga idol, dalawang divider lang. Dahil mataas na kasi ang chamber niya pag dinagdagan pa natin ng ano, divider, kaya dinalawa ko na lang. Malakas naman sa pang idol. Mga idol.
Isa pa. Lakas. Ito siya mga idol. Hindi pa siya tapos. Layo-layo pa to kasi busy tayo sa trabaho. Bibilhan pa natin to ng ano, laruan na baril yung sa hand grip ang kukunin natin. Ilagay natin dito. Tapos ano dito pa. Ilagyan pa natin yung takip dyan na para ding bat. Isa. Ganitong design po yan mga idol. Semi-condor design. Okay, yun lang mga idol. Salamat.